Ito guys, may panibagong adventure na naman tayo. At ito, talagbago ang unang nagpakita. Ayun, sapul. Ang isdang masakit makatinik. At may surahan dito sa pinakailalim. Ayun, sapul. Hirap pakalabas sa butas, nakasarabit yung tinik. Ayan, nadala rin. May ihawin na ang inakay ko. Yung isang uri ito ng surahan. Hanap ulit tayo. At ito, tsinilas or sulpanit kung tawagin dito. Ayun, sapul. Masarap itong adobo sa gata, prito. Basta kahit anong luto, masarap ito. At ito, may surahan pa. Ayun, sapul. Katulad rin nung una nating nakuha. Tag-isa na ang inakay ko. Nakawala pa. Ayun, sapul. Nadoble katuloy ng tama. Ops, talagbago. Ayan, sapul rin. Andito nga pala tayo sa malapit lang, sa dati naming linalautan. Magagandang klase ang isda dito. Ohoy! Yon, kulambutan! Thank you Lord at nakachamba. Siguraduhin kita ng pana para ang pangdurudugtong sigurado rin. Ayun, sapul! Nasamaan ng tama. Namuti. Medyo inabot yung parte ng utak. Naandito lang talaga sa parteng malapit ang kulambutan. Wala sa malayo. Medyo malaki na rin ito. Estimate ko madalawang kilo at kalahati. Ayan na naman, nag-estimate na naman. At ito, talagbago. Nakasilong sa corals. Ayun, gitik. Di baling madalang ang isda, magandang klase man. Dandahan lang tayo ng langoy para walang malipasan. At ito, may talagbago pa. Nasa ilalim rin ng corals. Ayun, sapul. Madagdagan pa sana itong isang kulambutan para makabawi agad sa puhunan. At ito, punong. Ayun, sapul rin. Punong or galipos kung tawagin dito.
At ito, talagbago. Aroy, kumuldas agad ang pana. Hindi pa nga. Ayun, sapol. Nagmamadali ang pana ako. Naigkas na kusa. At ito, talagbago pa. Oy, sumiksik na sa pinakailalim. Palabasin natin. Para magandang patamaan. Yun, sapol. At ito, talagbago pa. Ayan, sapol uli. Op, solid. Ayun, hindi tinamaan. Ando na. Basta solid talaga ay. Hirap matamaan ng pana. Habulin natin. Papunta dun sa kasama ko. Kay Kasyoko'y papunta. Doon siguro gusto magpapana. Ayaw sa akin. Sige, yari ka dyan. O, ano? Ay, nakawala. Ito naman, ako naman. Ayan, sapol. <laughs> Wala kang ligtas. At ito, talagbago, dalawa magkatabi. Dubulin natin. Ayun, sapol pareho. Itong isa, gitik. Hindi pala, nagalaw pa. Hanap ulit tayo. At yun, may surahan, nakatalikod. Ayun, sapol. Ay, nakawala pa. Ha, mali yan. Dito sa kabila, tingnan natin, andun na. Lumayo na naman. Mapahabol na naman sigurado ito. O, sabi na. Papagudin na naman ako. Aba, parang pumapalya na ang kamay ko ngayon. Ayun, sapol. Ay, nakawala pa. Huh. Wala. Ayun, sapol. Pasmado na ang kamay ko. Kahawak siguro ng bao. At ito, talagbago pa. Dalawa. Ito muna. Ayun, sapol. Kasauli. Ayan, sapol rin. Bali dalawa.
Nasaan pa kaya ang mga kasama nito? Ito, may tsinilas pa. Or salpanet. Ayun, sapol. Aroy, nakawala pa. Kasauli. Ayan, sapol. Gagataan ko ito bukas. Yung isa, piprituhin ko. Oy, kupa pa! Ay, salamat at nakaswerte. Ah, ito, siguradong good size na ito. Estimated na rin natin. Siya, mga two hundred grams. Baka maglampas pa. Kwartang linaw na ito. one K ang kilo nung nakaraan, awang ko ngayon. At ito, solid uli. Sigurado makapunit na naman ito. Ayun, sapol. O, sabi na, hindi ako nagkamali. Ayan pa. Ah, nakapunit na naman. Nasaan na yun? Nawala. Andun, sa unahan. Siguraduhin ko na ito. Ayun! Sige raw. Makapunit ka pa? Ayan, ang tama mo, wasak-wasak. At ito, solid pa. Ayun, sapol. Oy, nakapunit uli. Kasamuna. Ayan. Wasak na naman ang tama. Bakit kaya tinawag itong solid? Ang lambot naman. Oops, kupa pa uli. Aba, malaki rin ito. Good size rin. Pag sa dampot, walang mintis ang kamay ko. Kupa pa lang siguro ang gustong pagratamputin ng kamay na ito. Andiyan pa yung daliri, butas ang guwantes. Oh, puro ka ganyan. Wala ka. Kupa pa lang ang gusto mong damputin. At ito, talagbago, magkatabi. Ayun, nadubol. Sa solid lang ako nahihirapan. Malambot kasi ang laman. At ito, tapasa, naglalangoy. Maamo. Ayun, gitik. Ah, ito, para naman ito dun sa ina ng inakay ko. Tag-iisa na sila. At ito, solid uli. Alam na naman ito kung ano mangyayari. Ayun, sapol. Butat hindi nakapunit. Kala ko makakapunit na naman. Yon, kanuping, nasa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Nakachamba tayo ng kanuping. Hanap ulit tayo, baka may kasama pa. At yon, may kasama pa nga. Ayan, sapol.
Hanap uli, baka may kasama pa. Yun, talagbago, dalawa. Uy, umalis na. Pareho nang umalis. Ayan, sa pool. Nasaan yung isang yon? Nawala. Andun, sa unahan. Buti at huminto dito sa parting unahan. Ayan, sa pool rin. Maganda at malalapad ang talagbago. Ito na ang pinakatamang sukat nito. At ito, manitis. Ayun, gitik. Paksiw ang masarap na luto dito. At ito, solid pa. Ayun, sa pool. Oy, nakapunit na naman. Ayan pa. O, sige raw. Pumunit ka pa. Grabe ang mintis ng kamay ko. Pero kung madampot, walang mintis. At ito, may kanuping pa. Ayun, sa pool. Ayos, at nakatatlo tayong kanuping. Yan guys, maakyat na rin ako sa bangka. At ito yung kasama ko. Ayos na rin yung napana niya. Itong pulang ito na isda, lambingan ito. Dandahan ng langoy. Tayo na, makita tayo sa bangko.
Yan guys, ayos man ang isang dive. Buti at nakachambang kulambutan. At halos magandang klaseng isda rin.
Mabuti at nakachamba ng kulambutan. <laughs> Ayos man itong unang dive. Makakadilisya na rin ang pandurdugtong. <laughs> Mapangalawang dive pa kami. Dito lang rin kami ma-dive sa lugar na ito. Halos tabi-tabi man ang bahura dito. Yan guys, hanggang dito lang uli ang una nating dive.